Kumusta sa lahat? Impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Nang kaunti pa ay isasaalang-alang natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, posible na huminto. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang pagganap ng Organisasyon Apartment Investment, ticker AA. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Marso 18, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Apartment Investment na bibilang sa subkategory. The Property, 175 mga kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Hanapin ang mga desisyong ginawa batay sa mga resulta ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus siyam sa isa 0 puntos. Ang average para sa subkategory ay 0.8 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng buong stock market sa kabuuan. Tignan natin, ang average na resulta para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa score na minus siyam na puntos mula sa Apartment Investment. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Apartment Investment at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita namin na higit sa 12 buwan ang mga promosyon Apartment Investment nagpakita ng dynamics na 23.8%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 12.2%. Wala itong sinasabi ng malinaw, ngunit kailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng Organisasyon Apartment Investment nagkakahalaga ng US dollars 1.24 bilyon. Market capitalization ng subkategory ay US dollars 899 bilyon. Apartment Investment ay may bahaging 0.138% at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollar 0.12 bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 409 bilyon. Apartment Investment nagkakahalaga ng 0.03% bahagi. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Apartment Investment sa isang subkategory kapag tinatasa ang market value ay 0.138%.
Ang halaga ng libro ay 0.03%, na 78% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng sinuri na organisasyon ay umaabot sa US$1.201 bilyon. Utang sa halaga ng libro ay 1,000.8% ng equity. Resulta sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang presyo ng merkado ng kumpanya sa balanse ng kita ay 0. Ang average para sa subkategory ay 51.6 na mas masahol pa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng palitan sa kita nito kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$104 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Na masama para sa mga prospect ng kumpanya. Isang pagtatasa ng inaasahang pagganap ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory. Masama, minus 1 puntos. Ratio ng halaga ng kumpanya sa kita 6. Ang subcategory average na 3.9 ay 54% na mas mataas kaysa sa subcategory average. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga indicator sa subkategory. Matitiis, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$210 milyon. Ang tinatayang kita para sa darating na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang masama para sa presyo ng kumpanya. Tasahin ang inaasahang pagganap ng mga benta sa hinaharap laban sa pagganap ng subkategory. Masama, minus 1 puntos. Ang margin ay minus 49.9% na may average para sa subkategory na 7.6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 57.5%. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.012%. Ito ay 1,050% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization, at ito ay nagpapakita ng kawalan ng balance sa halaga ng stock market ng kumpanya Apartment Investment, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng 21,444 $41,000. Samantalang para sa subkategory $1,924,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 1,014.4%. Pagtatantya ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory. Matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay minus $1,791.4 thousand. Average sa subcategory, $37.3 thousand. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 4,707%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory. Matitiis, minus 0.5 puntos. Ang kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay US dollars 3,597,000. Ayon sa subkategory, $488,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 637%. Pagtatantya ng kita bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory. Matitiis, minus 0.5 puntos. Share shorted ay 4.8% na may subcategory average na 3%. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 46% para sa kumpanya Apartment Investment. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 51%. Sa teknikal, ang mga subkategory na securities ay sinipi sa parehong paraan tulad ng pagbabahagi ng kumpanya Apartment Investment. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 8.75. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 11 oras 49 minuto. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 31%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon sa season na ito ng sistema ng impormasyon GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng kumpanya Apartment Investment. Impormasyon at reference system para sa stock valuation GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng sell trade sa presyong US dollars 8.76 kada share.
Nasuri ang kumpanya gamit ang diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 8.13. Ang stop loss ay nakatakda sa 9.39. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang order ay naayos ng nakapag-iisa batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Abril 17, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker ay ang pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa aktwal na presyo. Salamat madla sa panonood hanggang dulo at sa paggamit.